Bugtong-bugtong, balat niya ay pula, ang laman niya ay puti.
Balat niya ay pula, ang laman niya ay puti. Alam ko yan. Rambutan. <laughs>
Bugtong-bugtong, kapag busog, nakatayo, kapag gutom, nakayuko.
Kapag busog, nakatayo. Kapag gutom, nakayuko. Sako. <laughs>
Bugtong-bugtong, anong isda ang nag-iisa ang espada?
Bugtong-bugtong, ano ang isda ang nag-iisa ang espada? Hito? Ay, pila gali sa hito? Ay, tatlo gali sa hito. <laughs> Ink.
Stick fish.
Ah, stick fish. <laughs>
Bugtong-bugtong, hugis dalaga nakalabit sa tapat ng bintana.
Bugtong-bugtong, hugis dalaga, nakakabit sa tapat ng bintana. Violin? Gitara?
Bugtong-bugtong, isang bayabas, pitong butas.
Bugtong-bugtong, isang bayani.
Isang bayabas.
Ay, isang bayabas. Pito ang butas. Ulo. <laughs>
Bugtong-bugtong, bilog ang buwan, straight ang dalan.
Bugtong-bugtong, bilog ang buwan, straight ang daanan. Lollipop.
Bal-an, bal-an, bal-an.
<laughs> Bugtong-bugtong, anong dahon nga hindi mabasa?
Bugtong-bugtong, anong dahon ang hindi nababasa? Gabi. <laughs>
Bugtong-bugtong, nakatayo, isang ulo, isang paa.
Nakatayo, isang ulo, isang paa. Pako?
Hindi.
Ballpen?
Bal-an.
<laughs>
Bugtong-bugtong, sa maling kalabit, may buhay na kapalit.
Bugtong-bugtong, sa maling kalabit, may buhay na kapalit. Bang, baril. <laughs>
A glass of water, a bundle of flower, put them together, I love you forever.
<laughs> English yun, ah.
Five, four, three, two, one.
Ink.
Flower vase.
Ah, flower vase. <laughs>
Bugtong-bugtong, nakatayo na nang walang paa, may tiyan pero walang bituka.
Nakatayo, walang paa, pero may tiyan, walang bituka.
Four, three, two, one.
Ink.
Baso.
Ah, baso! <laughs>